Hi, Mosang! Magandang umaga sa'yo. Na nagpapasalamat ako sa'yo dahil syempre nagtiwala ka sa akin. Pangalawa, pinagdadasal ko na ano't ano man ang maging pasya mo, maging desisyon mo sa future, dito lang ako. Hindi man sa lahat ng oras, lalong-lalo hindi sa pinansyal dahil alam mong ako'y wala din at alam mo naman na sobrang kapos, gipit, pero asahan mo na dito ako para sa'yo at hangad ko na maging successful kung ano man yung tatahakin mong landas. Lagi-lagi at araw-araw kong ipagdadasal mula ngayon hanggang sa makuha mo ang gusto mo, hanggang makuha mo at makarating ka doon kasama ng Junakis mo. Kaya lagi-lagi ako magdadasal para sa'yo. Sabay tayo magdasal para matupad mo agad yan. Love, love!